Ti trouble ijay.
None yet.
Awan.
None, none.
Idi lang 60s, 70s, san san sa nagka-trouble.
The Chico River was wooden.
Ah.
Kaya iti
Owen.
Ang ganda ng view pala dito, no?
Owen, sa mga kahit ko yung kitaan nyo.
Ay, oh, ah, Father, oh.
Yun ang bahay po namin.
Saan, saan, Father?
Kahit, kahit ano din.
Ay! Ang dami naman pa. Father talaga, oh.
Opo, meron siyang ano, bahay diyan sina Father.
Ah. Pero meron kang bahay dyan.
Bahay ni nanay po. Ito yung family house namin. Doon na kami pinanganak lahat. Became So, ito yung sim- simbahan natin, yung apat na tower.
Ay.
Tapos ito yung hospital kung nagkaka... Kung hindi kaya sa hospital, dito na po sila.
Ay, yan.
Cemetery na po.
Ay, Father talaga, ah.
Cemetery. Father talaga.
Si Father talaga, eh.
Oo, yan po ang buhay.
Joke-joke ka, ha?
Opo. Para tayo masaya.
Ma mami, pag ganyan ka na.
Oo. So that's going towards Kalinga na yan.
Ay, Kalinga.
Kalinga. And then where to Ifugao?
Yun ang Ifugao. Ito yung
Father, pa- father yung sa gitna, Chico River yan, ano?
Ano na name mo? Wilhelmina po.
Ayan po yung Chico River,
Ay, ang
Wilhelmina.
kawawang Chico River po, sa
Ate Queenie na lang.
Bakit wala namang kwan, tubig?
Dying River. Ayun nga, kasi yung mga ano na, yung mga quarrying operation.
Naka-video ko eh.
Mami, ah, mag-word ka, mami.
Naka-video.
Ah, naka-video eh.
Ah,
Ah, sige.
Oh, Near
Ah.
Ito na yung college ng green, yung pure gold.
Saya.
Ayan.
Ang galing mag-lecture ni Father.
Oo nga, thank you, thank
Ay, ako, ako, thank you po. Oo.
Ang galing-galing ni Father.
you.
Kaya hindi ko natatapos magsalita. Sabi ko, hindi ko na sabihin tapos na eh.
Na-enjoy enjoy kami eh.
Enjoy, enjoy.
Hindi kami naiinip eh.
Oh,
Oo po, oo.
Apay dito kami.